Napakagandang bata niya, oh. Cute na cute.
Pinapainom siya ng gamot parang drugs.
Ano po ba ang sinimulan niyan? Bakit siya nagkaroon ng ganyan? Ano nga ba ang nangyari sa napaka-cute na batang ito? Sa edad niyang 3 taong gulang ay nagkaroon na siya ng malaking bukol sa kanyang pisngi. Yan po ang aalamin natin mga ka-idol ko sa bidyong ito. Ate, magandang umaga. Kumusta po kayo? Upo po kayo. Hi, baby.
Hi, Kuya Leo. Hello po.
Upo ka dito. Lagyan natin ng sapin.
Ito po.
Ayan. So, ayan mga ka-idol. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan?
Max Payne.
Max Payne. Ah, masakit ba yan? Masakit? Masakit? Oo, mga ka-idol ko. Napakagandang bata niya kaso mayroon siyang ano. Gano'n na po ba yan?
Ano po, 3 months baby po siya nung nangyari po yan.
Kayo po ay ano?
Lola.
Ah, lola po kayo niya. So, kayo po ay nag-iikot sa
Ano, nagbabaka sakali, marami tumulong. Yun po, para, opo, opo, para po opo, para pang follow up, pang ano, pang follow up check up, yung pamapamasahe, pakain.
Umiikot po kayo dito sa palengke ng Tagaytay. Tapos nahingi kayo ng tulong. Tapos pang-opera niya.
Opo, opo, yung ganun.
Ayan mga ka-idol ko, oh. Ilan taon na po ba siya ngayon?
3 years old. Sabi po ng doktor, pwede na po daw po siya, pero po pag ano, pagka hindi pa po talagang nagdikit pa po siya, painom pa po siya ng gamot para lumaylay, para hindi masakop, opo, para hindi masakop yung pisngi.
Oh, 3 years. Oh. Sa operasyon. Ayan mga ka-idol ko. Anong pangalan mo nga ulit?
Ano pangalan mo, be? Max Payne.
Max Phil. So ayan mga ka-idol ko, oh, ang iniinda ni Nini, mayroon siyang bukol sa may pisngi. Mula pa po 3 years old.
3 months baby.
Ay, 3 months.
Baby po.
Tapos ngayon siya ay 3 years old na po.
Lumaki na po siya.
Pero napatingnan niyo na po siya.
Opo.
Ano po ang findings ng doktor?
Yung parang may sinabi na silang pangalan ng, ayun, hindi ko po kasi mabasa eh.
Ito yung ano niya, Kuya Leo.
Alin po?
Yung CT scan.
Ah, mayroon pong result ng CT scan.
Opo, hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Hindi ko rin kasi to ano eh. Ah, ayan ang result ng CT scan mga ka-idol. Kayo po ay ano niya?
Pare, pamangkin ko po yan.
Pamangkin. Oh. <clears throat> Upo ka lang, baby. Upo ka lang.
Huwag ka po dito.
Ayan po.
Upo ka lang.
Ayun.
Ah, ito ang result ng...
Hindi na kaya po yung ano niya.
Pero ano po ang pinakang sabi nanay ng doktor? Yan po ba ay ano?
Hindi ko po mabanggit.
Kaya po ba siyang operahan?
Opo. Opo. Palalaylay lang po ng konti pa, gawa ng gamot.
Oh.
Kaso nga po, naawa naman po yung mama niya kasi gawa ng, pagka pinapainom siya ng gamot, parang drugs, hindi siya nakakatulog.
Hindi siya nakakatulog.
Yung pinapainom sa kanya, hinahalo sa pagkain niya.
Pagka.
Masakit ba yan, baby? Masakit? Napakagandang bata, oh. 3 years.
Pinanood ko nga po kahapon yung mga ano niya eh.
Tita, ito po ba ay ano? Ano po ba ang sinimulan niyan? Bakit siya nagkaroon ng ganyan?
Ano po, pinaliguan po siya ng kapatid ng mama niya sa batya.
Sa batya?
Opo, hindi ko alam.
Sa edad niyan 3 months?
3 months, eh, may balat siya, may balat. May balat po yan eh, balat.
Oh, may balat siya dito.
Opo, tapos, pag angat ng tita niya, sumabit sa kawad. Yun ba siya, may kawad, sumabit. Tapos yun ang ano, ilang ano pa bago pa nila dinala. Tapos nung dinala na nila, medyo lumukay, bumukol na.
Lumalaki na po.
Yun, na-infection na pala.
Pero nadugo po yan. May nalabas dyan na dugo.
Nadugo po siya sa ganyan, nadugo po siya pero
Pero pag tinignan ng doktor, wala naman daw po buko.
kumbaga nahinto siyang kusa. Pero okay lang naman daw po yun, sabi po ng doktor. Hindi pa po.
Kawawa naman siya, oh. So, nanay, ito po ay mapapanood po kayo sa buong social media, sa buong Pilipinas, pati sa ibang bansa.
Opo.
Bibigyan ko, ako po ay magpapaabot ng munting tulong sa inyo galing sa programang Kuya Leo Cares bilang panimula. Ngayon po, ito po ay mapapanood kayo sa buong mundo. Pwede po kayong manawagan. Pagkakataon niyo po ito para manawagan kayo ng tulong para sa inyo pong apo.
Ikaw magsasalita.
Oh. Pwede po kayo dun, ma'am. Sige, tabi po kayo. Diyan, diyan, oh. Ayan, sige po.
Mga ano ka puso.
Gandang umaga po.
Oh, sige, sige.
Kami po ay lumalapit sa inyo at buong puso para sa pamangkin ko. Kailangan mo kasi po maoperahan.
Oh.
Dahil sa wala rin ho kaming kakayanan, nagtitinda lang ho talaga kami ng basahan. Wala po talaga.
Ay, nagtitinda rin po ka.
Nagtitinda lang po talaga kasi kami ng basahan.
Oo.
Yun, kumbaga, malaking tulong na ho para sa amin, sa tulong ni Kuya Leo. Nananawagan po ako, sana po mapaopera na po hanggang hindi pa ho siya nag-aaral kasi pag nag-aaral po siya, nakakaawa sa kapwa niya bata. Opo. Kaya po, sana habang 3 years old pa lang ho siya, mabigyan ho ng tulong para ho sa akin po.
Tutuksuin siya. Oo.
Sir Raffy, kami po nalapit po sa inyo para humihingi ng tulong para po sa aking apo na si Max Payne.
Kami po ay lumalapit sa inyo.
Sige.
Na maagang maoperahan at para hindi ho siya nakakaawa pagdating ng panahon.
So ayan mga ka-idol ko, sila nga po ay nakita ko po dito sa may mahogany na sabihin na natin na naikot-ikot po sila at sila nga po ay nag-iipon, nanghihingi ng tulong para po sa operasyon ni baby. Ayan mga ka-idol ko, tingnan niyo po, oh, baby, ayos ko baby ng upo, oh. Ayan oh mga ka-idol ko, napakagandang bata. Kaya lang mga ka-idol ko, mayroon po siyang bukol sa kanyang pisngi at ayon nga po sa kanila ay 3 years na pong iniinda. Kaya po lumalapit po sila sa atin ng tulong doon po sa may mga ginintuang puso diyan ay lumalapit po sila ng tulong kahit po barya-barya para po mapaoperahan si baby hanggat hindi pa po siya nag-aaral. Ayun na nga po si Raffy Tulfo. Sana po eh kung sakali man na makakarating po ito sa inyong video ay sana po ay matulungan niyo po itong si baby. Ate, eto po, kayo po ba ay mayroong GCash account na pwedeng ma-mention dito para directly kung sakali ay sa inyo po dumirekta yung tulong?
Meron po sa pinsan po ng mama niya.
Kabisa niyo po ba?
Binigay po yung number.
Nasaan po ba? Grabe, napakagandang bata ni baby, oh. Pangilan ba siya sa mga anak?
Siya po panganay, pangalawa lang yung bagong anak.
Oh, pangalawa. Ay, ito. Hello, baby. Hello, kaway ka.
Hi. Hello po.
Oo.
Hingi ka tulong, baby.
Hingi ka tulong, sabi ka, dali. Tulungan niyo po ako sa aking pangpa-opera.
Salita ka, be. Leo.
So, eto po mga ka-idol, yung kanilang GCash account. Eto oh. Ayan po, ilalagay ko po oh. Sa mga gusto pong tumulong sa kanila through GCash, kahit piso po yan ay napakalaking bagay po mga ka-idol ko. Ayan po ang kanilang GCash number,
Napakalaking halaga.
0985-463-7699 mga ka-idol. Ayan po. O sa mga gusto pong ano, katulad po ng gustong tumulong sa kanila at puntahan sila, pag-message po kayo sa akin sa mismong messenger mga ka-idol ko. Uy, ayan. Uy, thank you so much po sir. Maraming salamat po sir. Ayan, mga ka-idol ko, mayroon tumulong yun si sir, isang good Samaritan, nagpaabot ng ano, tulong. Oh, ayan ate ha. Pero ate, kung sakali naman tayo makalikom, ano na po yan? On process po yung ano, pagpapaopera niya?
Opo, ano po, naka ano po ng papel yung ina niya po, naayos niya na po. Bali, hinihintay na lang po.
Ay, inintay na lang na lumaglag siya ng konti tapos budget sa pagpa-operasyon.
Apo, apo, apo. Dire-diretso na po siya.
Okay, so
Diretso na po siyang nasa ospital.
Apo.
Pero napakasiglahin pa rin niya, ano?
Opo, ang lakas po siyang kumain po.
Ano po yung pagka sumasakit na iyak po siya?
Hindi naman po pagka na ano lang po siya pag nadugo.
Pag nasagi?
Hindi po.
Kahit nasagi, hindi man siya
Hindi po. Kumbaga pagka natutulog pa ko nga po siya, nakaganyan.
Ayan talaga, oh. Bibi, tingin ka nga, baby.
Pinipindot pa niya.
Grabe, oh.
Minsan pagka may kalaro siya, yun, nadadali, opo.
Ay, itatabi ko na to, ha?
Yan, nagagalit siya pagka nadadali ng kalaro niya.
Ito ating ibibigay ko sa inyo. Pagdamutan nyo ito, ha? Talagang ito lang din yung kaya ko.
Maraming salamat.
Hindi ito ating malaki.
Okay lang po.
Oh, bilang panimula natin, ha? Ito, oh. 1, 2, 3. 500 pesos lang yan, te. Oh, ayun.
Thank you po. Harap ka daw sa camera.
Harap sa camera. Thank you po.
Itatabi mo, ha? Para sa simula ng operasyon mo, ha? At dadagdagan natin sa susunod yan, ha? Baby, ha?
Thank you po.
Okay, sige.
Thank you po, Kuya Leo.
Ngayon, ate.
Sama-sama nakakayanin, Kuya Leo Cares, ang ka-idol natin.